Magandang hapon guys. So andito tayo sa likod, no. Eto, magpapatuka na naman tayo rito sa ating mga alagang ibon. So ayan, update na rin pala habang bago tayo magpatuka. So ayun, kung nakita nyo, ito yung huli natin na sisiw, nag-iisa. So babae po yan kasi wala po siyang ano. Tapos ayun, yung huling sisiw ng ating matandang inahin, yung isa huling white, red eyes, ayun yung isa. So ato nasabi ko na ano, dahil dun sa magkapatid na puti at saka dun sa yung parang yung dirty gray, ayan, lumalabas na po yung itim niya. So lumalabas po na lalaki po yung dirty gray natin. Ayan, oh. Nakikita niyo po yung batok niya, may kulay itim na po siya. So lumalabas na yung ano ng features, no, tinatawag natin ng male. Tapos ngayon ayun, napansin natin itong matanda, yung pinakatatay nila, eh nakaupo na uli dito sa pugad. Kasi after nung bago pa bumaba yung ano natin na yun, yung puti na maliit sa pugad, eh nagmi-mating na uli yan sila. So tignan natin kung ano na po, kung may itlog na uli siya. So check natin guys. So ayan si Daddy. So, check natin. Ayun guys, may itlog. Kita nyo. So may bago na po siya uling itlog guys. So ayan. So sana magtuloy-tuloy na uli yan. At sana itong masusunod ay mabuo niya na pareho yung ano, yung mabuo niya na mapisa uli ng dalawa. So ayan, since na umitlog na uli sila, kailangan ko na talagang mailipat yung apat na yun na inakay nila. Problema, wala pa tayong budget para sa ano, paggawa ng pugad. Una-una, wala tayong pambili nitong screen kung ganito yung gagawin ko na setup. Pero meron ako doon na isang takip nito na ano. So madali lang naman yung takip kasi pwede naman tayo tumingin nun sa junk shop. Yung problema ko yung screen, wala pa tayo pambili. Wala pang budget. <laughs> So ayun. Kaya antay-antay lang muna tayo na Ano, magkaroon ng pera tayo na pambibili natin ng materyales na gagawin. Pero sa mga makakapanood, baka naman may gustong mag-sponsor, PM nyo lang ako. <laughs> Para maparami pa natin itong ating mga alaga at sa ganun makagawa pa tayo ng maraming videos para dito sa ating mga alaga na ibon. So, ayun na muna po ang update natin. At sana po maraming salamat sa panonood at sana suportahan nyo lang lagi yung aking FB page, Kuya George Clowney. Tsaka yung aking YouTube channel po, Joel Nahil po yung buong name. So parehas lang po yung ina-upload ko sa FB page ko. Sabay ko po yung dina-download dun sa ano, sa YouTube channel ko. So sana po suportahan nyo. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po at happy bird keeping.